Umarangkada na ngayong araw ang pangangampanya ng mga parliamentary political party at mga kandidato sa parliamentary district representatives para sa twenty twenty-five B A R M Parliamentary Elections sa October thirteen, twenty twenty-five. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Alauna kaninang hapon, inilatag ng United Bangsamoro Justice Party ang kanilang mga plataporma. Formal na ipinakilala ang party nominees at district representative candidates sa Grand Proclamation Rally sa Cotabato State University Gymnasium. Pinangunahan ito ni U B J P President at number one party nominee, M I L F Chairman Ahod Alhaj Murad Ebrahim.
Nagsikap tayo na magkaroon ng election para yung gobyerno na natin ay after the election, inshallah, yung gobyerno natin will be a regular government. Bilang regular government, ay mai-enjoy natin yung ating autonomy as provided for in the uh, Bangsamoro Organic Law. Kasi ito nga ang kailangan natin after many years ng pag-negotiate sa gobyerno ng Pilipinas, ups and down. Minsan, nag, nagkakahiwalay tayo kasi hindi nagkakasundo. Kung minsan, uh, nagkaroon pa ng uh, pagsiklab ng, uh, ng uh, paglalaban, digmaan, dahil hindi tayo magkasundo. So, for more than, I think more than ten years na negotiation natin. About twenty years na negotiation. So, ito yung naging bunga ng negotiation natin. Nagkaroon tayo ng isang autonomous government na uh, as defined in the Bangsamoro Organic Law at saka yung Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. Napirmahan yung Comprehensive Agreement on the Bangsamoro and then sumunod yung Bangsamoro Organic Law. Yun ang naging batas para maipatatag, itatag natin itong B A R M, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Alam niyo na marami tayong pinagdaanan sa struggle natin na magkaroon ng sariling gobyerno.
Bukod sa U B J P, may ganap din ang Moro Ako Party ngayong araw sa Marawi City. Inaasahang maglulunsad din ng kani-kanilang mga rally ang Bangsamoro Party, Rakyat Democratic Party, BARMM Grand Coalition, Mahardika Party at Pro-Bangsamoro Party. Magtatapos ang campaign period sa October eleven. Noong August fourteen, nagsimula ang election period sa BARMM at epektibo na rin ang gun ban na magtatapos hanggang October twenty-eight. Idaraos ang kauna-unahang parliamentary election sa BARMM sa October thirteen. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.